Hindi lang sa nakalipas na panahon naganap ang pandarambong sa karagatan. Hanggang ngayon, nananatiling mapanganib ang malalayong bahagi ng dagat. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay nagwawagi ang mga pirata at kung minsan, sila mismo ang nagiging biktima. Sa episode na ito, sisilipin natin ang ilan sa mga pinakamatitinding kabiguan ng mga pirata sa kasaysayan. Sa loob ng maraming taon, naging bangungot sa mga sasakyang pandagat ang mga Somali pirates, mga kilalang mandarambong na nangingidnap ng mga barko at humihingi ng malaking ransom. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay sila ang nagwawagi. Mula sa mga engkwentro laban sa mga barkong pandigma ng US Navy hanggang sa mga bigong pagsalakay na nagdala sa kanila sa kapahamakan, ito ang 10 pinakamatinding pagkatalo ng mga Somali pirates na talaga namang bumangga sa maling kalaban. Number 10, The USS Cape St. George Incident. Karaniwang takot ang dulot ng mga pirata sa mga mandaragat. Ngunit noong March 2006, isang pangkat ng Somali pirates ang nagkamali ng target at natutunan nila ang isang mapait na leksyon na hindi lahat ng barko ay madaling biktimahin. Sa pag-aakalang isa itong ordinaryong cargo ship, walang pag-aalinlangang pinaulanan ng bala ng mga pirata ang barko. Ang hindi nila alam, ang kanilang sinusubukang lusubin ay hindi lang isa kundi dalawang malalakas na barkong pandigma ng US Navy, ang USS Cape St. George at USS Gonzales. Sa isang iglap, sumabog ang kanilang bangka sa ilalim ng walang habas na palitan ng putok. Tinangka nilang tumakas patungo sa kanilang mothership, ngunit mabilis silang napaligiran at wala silang kahit anong chance na makatakas. Sa pagtatapos ng engkwentro, isang pirata ang nakitil, 5 ang malubhang napinsalaan at 12 ang nabihag. Ang pinakamatinding bahagi, wala ni isang sundalong Amerikano ang napinsalaan. Ang labanan ay tila tapos na bago pa man ito magsimula. At ang tanong, alam kaya ng mga pirata ang kanilang pinasok o sadyang minalas lang sila ng todo? Number 9, The Maersk Alabama Lifeboat Standoff. Noong April 2009, inakala ng isang grupo ng Somali pirates na tumama sila sa jackpot ng kanilang sakupin, ang MV Maersk Alabama, isang barkong pangkargamento na may dalang ayuda sa iba't ibang bansa. Ngunit imbes na mabilis na pera, humantong ito sa isa sa pinakakilalang hostage situations sa kasaysayan ng pandarambong. Apat na armadong pirata ang sumampa sa barko, ngunit hindi sila basta-bastang sumuko ang tripulante. Mabilis na nakipaglaban ang crew, nabawi ang kontrol ng barko, at naaresto pa ang leader ng mga pirata. Ngunit hindi rito nagtapos ang insidente. Ang natitirang tatlong pirata ay tumakas, tinangay ang kapitan ng barko na si Richard Phillips at nagkubli sa isang lifeboat, umaasang magagamit nila siya bilang panangga at pang-negotiate. Hindi nila inaasahan ang naging tugon ng Estados Unidos. Sa loob lamang ng ilang araw, tatlong barkong pandigma ng US Navy ang pumalibot sa kanila. Habang tumatagal ang negosasyon, lalo lang silang nauubusan ng opsyon.
Nang sandaling nagpakita sila ng kahinaan, agad na sinabayan ng Navy SEAL snipers ang kanilang galaw at isang sabay-sabay na putok ang tumapos sa tatlong pirata. Si Captain Phillips ay ligtas na nailigtas, samantalang ang nag-iisang nakaligtas na pirata ay nahatulan ng 33 taong pagkakakulong sa Estados Unidos. Ang akala nilang madaling hijacking ay nauwi sa isang malaking trahedya para sa kanila. Isa itong patunay na hindi sa lahat ng oras ay makakalusot ang mga pirata sa kanilang mga pakana. Number 8. The MV Liberty Sun Attack. Noong April 2009, patungo sana sa Mombasa, Kenya ang MV Liberty Sun, isang barkong pangkargamento ng Estados Unidos na may dalang humanitarian aid, nang bigla itong salakayin ng mga Somali pirates. Armado ng AK-47 at rocket-propelled grenades, sinubukan ng mga pirata na agawin ang barko. Ngunit mabilis na kumilos ang crew at ginamit nila ang mga taktika ng pag-iwas at nagtago sa mga ligtas na bahagi ng barko. Agad namang sumaklolo ang malapit na barkong pandigma ng US Navy, ang USS Bainbridge, na nagresponde sa distress call at napigilan ang pananakop. Dumating din ang barkong pandigma ng France, ang FS Nivose, na tumulong sa operasyon at nahuli ang 11 pirata. Ang nakakagulat pa, nangyari ito ilang araw lamang matapos iligtas ng USS Bainbridge si Captain Richard Phillips mula sa MV Maersk Alabama hijacking. Number 7. The USS Nicholas Incident. Kung may pinakamalaking pagkakamali ang mga pirata, ito na siguro yon. Isipin mong salakayin ang isang barko sa kalagitnaan ng gabi, tapos biglang malalaman mong isa pala itong barkong pandigma ng US Navy. Noong April 2010, isang pangkat ng Somali pirates ang nagkamali ng inaakalang target. Ang buong akala nila ay isang merchant vessel ang USS Nicholas, kaya't pinaulanan nila ito ng bala, umaasang magiging madali ang kanilang pananakop. Ngunit agad namang gumanti ang barko na sinira ang kanilang bangka. Nang napagtanto nila ang kanilang maling desisyon, tinangka nilang tumakas patungo sa kanilang mothership, pero huli na ang lahat. Hinabol sila ng USS Nicholas at nadakip ang lima sa kanila. Kinalaunan, dinala ang mga ito sa Estados Unidos para litisin, kung saan sila ang naging unang modernong kaso ng piracy na hinatulan sa isang US court. Ang akala nilang malaking kita ay nauwi sa habambuhay na pagkakakulong sa isang maximum security prison. Number 6, The USS Ashland Incident. Isa na namang malaking pagkakamali ang ginawa ng mga Somali pirates noong April 10 nang pagbabarilin nila ang USS Ashland, isang malakas na barkong pandigma ng US Navy. Akala nila ay isa itong mahina at madaling sakupin na cargo ship, pero nagkamali sila ng malaki. Sa loob lamang ng ilang segundo, gumanti ng putok ang Ashland at tinamaan ang kanilang bangka na agad namang nasunog. Wala nang ibang pagpipilian ang mga pirata kundi tumalon sa dagat upang maiwasang makitil sa sunog. Nang sila'y masagip, hindi ransom ang kanilang nakuha kundi posas at kasong kriminal sa korte ng Estados Unidos. Ang insidenteng ito ay patunay na ang mga pirata ay hindi gaanong makapangyarihan gaya ng kanilang iniisip. Kaya naman ang tanong, may plano ba talaga sila o sinusubukan lang nila ang kanilang swerte?
Number 5, the MV Taipan Rescue. Sa tingin ng mga Somali pirates, madali lang sakupin ang isang malaking cargo ship at isang sigurado at mabilis ang kita. Ngunit iba ang naging takbo ng pangyayari nang kanilang lusubin ang MV Taipan noong April 2010. Habang naglalakbay ang barkong pag-aari ng Germany sa layong 500 miles mula sa baybayin ng Somalia, 10 pirata ang biglang sumalakay, umaasang mabilis nilang makokontrol ang barko kapalit ng ransom. Ngunit hindi nila inaasahan ang matalinong kilos ng crew. Pinatay nila ang makina at nagkulong sa isang ligtas na silid sa loob ng barko. At tila hawak ng mga pirata ang barko, pero wala silang kakayahang paandarin ito. Dito na pumasok ang hukbong pandagat ng Netherlands. Dumating ang HNLMS Tromp at matapos ang bigong negosasyon, isinagawa ng mga Dutch Marines ang isang matapang na pagsalakay. Sa loob lamang ng ilang minuto, nadakip ang lahat ng 10 pirata at ang mga tripulante ay naligtas ng walang nasaktan. Sa halip na milyon-milyong ransom, posas at paglilitis sa korte ang sumalubong sa mga pirata. Isa na namang patunay na hindi sa lahat ng oras ay nagtatagumpay ang kanilang maruruming pakana. Number 4, the Moscow University Tanker Rescue. Gustong-gusto ng mga pirata ang sumalakay sa mga oil tanker dahil mabagal ito, mahalaga at madalas walang armas. Pero noong May 2010, nagkamali sila nang pasukin nila ang MV Moscow University. Ang barko na may bit-bit na 52 million na halaga ng krudo ay tinarget ng 10 armadong pirata habang naglalayag sa Gulf of Aden. Agad namang nakapagpadala ng distress call ang tripulante at nagtago sa isang ligtas na kwarto. Hindi nila inaasahan na reresponde ang Russian Navy. Dumating ang barkong pandigma na Marshal Shaposhnikov at mabilis na sumalakay ang Russian Special Forces. Mabilis at matindi ang sagupaan, ngunit agad na napasuko ang mga pirata. Matapos mahuli, iniulat na isinakay ng Russian Navy ang mga pirata sa isang inflatable boat at iniwang palutang-lutang sa dagat at hindi na muling nakita pa. Sa loob lamang ng 22 minutes, natapos ang buong operasyon at ito ay isa sa pinakamabilis at pinaka-epektibong anti-piracy mission sa kasaysayan. Number 3, the Magellan Star Rescue. Minsan may mga pagsalakay ng pirata na nagtatapos sa loob lang ng ilang minuto. Ngunit ang isang ito ay naging isang perpektong military operation. Noong September 2010, 9 na pirata ang umatake sa MV Magellan Star, isang German cargo ship na dumaraan sa Gulf of Aden. Nakapasok sila sa barko pero may hindi sila inaasahan. Ang tripulante ay nakapaglock na sa kanilang ligtas na kwarto, kaya hindi nagawa ng mga pirata na kontrolin ang barko. Dito na pumasok ang US Navy 5th Fleet. Ang USS Dubuque kasama ang isang elite team ng 24 US Marines ay naglunsad ng matapang na pre-dawn raid. Isa-isang nilinis ng Marines ang bawat silid ng barko at walang putok na pinakawalan. Sa loob lamang ng ilang minuto, lahat ng pirata ay nadakip at ang buong crew ay naligtas na walang napinsalaan. Sa halip na ransom, natanggap ng mga pirata ang mabilis na biyahe papuntang kustodiya ng Estados Unidos. Number 2, the Samho Jewelry Rescue.
Hindi lahat ng pag-atake ng pirata ay nauuwi sa ransom. May mga nauuwi sa bala at posas gaya ng nangyari noong January 2011 nang masakop ng Somali Pirates ang MV Samho Jewelry, isang South Korean chemical tanker na naglalayag sa Arabian Sea. Ang 21 crew ay ginawang bihag ng mga pirata, umaasang makakapagnegosasyon para sa malaking ransom. Ngunit hindi nila alam na hindi nakikipagtawaran ang South Korea. Sa halip na magpadala ng pera, inilunsad ng South Korean Navy ang Operation Dawn 8, isang matinding military operation. Ang barkong pandigma na Rox Choyang ay matagal nang nagmamanman sa na-hijack na barko, naghihintay ng tamang pagkakataon para umatake. Pagkatapos ng 510 hours, sumalakay ang mga South Korean UDT SEAL Commandos sa madaling araw. Mula sa dagat at himpapawid, sabay na umatake ang speedboats at helicopters, habang ang mga SEAL ay pumasok sa barko at lumaban sa isang matinding sagupaan. Sa loob lamang ng ilang minuto, 8 sa mga pirata ang nakitil, 5 ang nahuli, at ang pinakamahalaga, walang kahit isang bihag ang napinsalaan. Isang malinaw na mensahe ang ipinadala ng South Korea. Ang sino mang magtatangka na hijackin ang kanilang barko ay kailangang harapin ang buong lakas ng kanilang hukbong sandatahan. Number 1. India's Massive Pirate Takedown. Kadalasan, ang mga pag-atake ng pirata ay isinasagawa ng maliliit na grupo. Ngunit noong March 2011, isang buong operasyon ng mga pirata ang inubos ng Indian Navy sa loob lamang ng isang gabi. Hindi lang ito isang nabigong hijacking. Isa ito sa pinakamalalaking pagsupil sa modernong kasaysayan ng pandarambong sa karagatan. Nagsimula ang lahat ng mapansin ng isang Indian Naval Patrol ang isang kahina-hinalang daw, isang tradisyonal na sasakyang dagat na kalaunan ay kinilala bilang ang ninakaw na fishing vessel na MV Vega 5. Ginamit ito ng mga pirata bilang isang lumulutang na kampo upang ilunsad ang kanilang mga pag-atake. Ngunit sa pagsubok nilang lumaban sa puwersa ng India, gumawa sila ng isang nakamamatay na pagkakamali. Sa pag-aakalang isa lamang itong hindi armadong barko, inatake ng mga pirata ang mga lumalapit na sasakyang pandigma. Kaagad na gumanti ng sunod-sunod na putok ang INS Kalpeni at INS Khukri na nagresulta sa isang matinding sagupaan. Sa lakas ng sagot ng Navy, nasunog ang sasakyang dagat ng mga pirata, kaya't napilitan silang tumalon sa dagat upang tumakas. Ngunit wala silang kawala at hindi nagtagal, 61 na pirata ang naaresto ng buhay, habang 13 sa mga bihag na dating pinilit nilang magtrabaho sa barko ang matagumpay na nailigtas. Sa isang gabi lang, tuluyang napasakamay ng batas ang isang buong grupo ng mga pirata.